Last minute, kahit kandong na lang, pwede pa. Kahit kandong na lang, okay lang, wag lang marirebook. Gusto ko mag-TikTok dyan kasi nakakahiya, ang dami tao. Dahil sa'yo napagalit ako na immigration kanina. Hmm? Ano, ako lahat mag-aano sa inyo? Nakarating ako dito. Ah, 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 grabe! Hindi ko alam kung ano nangyari. Biglang nawala. Ngayon, ikaw, susundan mo naman ako dahil na... Grabe, walang katao-tao. Ang hirap mag-vlog. Nakakainis lang. Kung sa atin sa Philippines, magkano to? seven hundred pesos. Grabe, maka isang libo agad. Punta na ako guys sa immigration kasi nilapitan ako ng guard kanina. Sa mga nangyari, grabe dito sa N A I A. Na hindi ko nilabas kasi nga, nag-aalala ako baka mamaya i-confiscate tapos di ko makuha. Wow! Final call already. Ang baboy ng, ang baboy ng vlog na to. Para makita natin kung ano ba talaga ang hiwaga. Baka pansin ata sa akin. Hindi ko na lang papakita pero may paa yun, no? Parang gago lang. Pakitang tao. Uy, ang hirap maging vlogger. Alam ko single ako, huwag ka magpapansin dyan, baka patulang kita. Unang kagat. Walang laman. Siyempre, ba't nyo naman ito lilibutin? Buang ba kayo? Kababuyan na agad ang para maligaw ka. Hindi nyo rin naman ito matitikman eh. Kaligayahan ko, wala kang pake. Magpapapansin. Ginanon ako. Natura pinagmamalaki mo. Nagsasara ang airport na to. Puro pakit lang ginagawa ng tao na to. Tapon ka. Yan, naka-red pa. Kaya sumunod tayo sa batas trapiko. Muntik pa mahulog yung isang libo ko. Yan, makapag-vlog na ako na maayos. Walang tao. Uhaw sa booking eh. Sawadi ka. Sawadi ka. Masyado ko siyang ginudge. Ayoko na. Uhaw na uhaw na ako. Very wholesale ang datingan, oh. Wala naman sanang discrimination ito. Ang daming tao na overwhelm ako. Sa susunod na punta ko dito, hindi na ganitong oras. Nagtampo siya. Sampu, sampu, twenty, thirty. Ito muna tayo sa Cafe Amazon. Shoot dito. Shoot. Hindi ako makapag-antay. Ito na naman yung pasaway. May mga natutulog sa kalsada. Ang galing.
Hot latte.
Hot, hot latte. One.
Big, big one.
Yes. Pera. Pera, pera lang yan. <laughs> Lantaran yung bentahan dito ng baril tsaka Armalite. Grabe. Hayop ka. Pero ayun talaga mo, legit na kayapak. Sige, tutukuin ko kayo pabalik. Naguguluhan na ako. Pisting yawa. Importante ka ba? Shit. Ay, sorry. Kailangan ba ako ng maggantong hirap pag nagbablog? Baka mas lalo ako maligaw. Pag talaga naloob, tatapon ko na to. Iskaryote. Nakasinghot ng singhot. Patay ka, Ged. Parang bobo ako nito. Mahirap kumita ng barya. Nakakagulat naman to mga to. Bigla nagsisigawan. Mapasko na. Uy, saan na to? So, hindi ko alam kung tatawid ba ako. Sasagasaan na lang nila ako. Addict na talaga. So, marami na dyan nagrarayot. Skandalo naman talong Columbus na to. Makakaraos din. It's really unfair. Prosesyon. Ayan siya. She is so busy. S K L. Mahatulan na natin kung ano ba talaga ang hatol dyan. Kung totoo ba talagang masarap or sinasarap-sarapan lang. Ito yung one thousand four hundred. I'm so excited to eat. Mm.
Ako sa sobrang anghang. Bagong luto, ang sarap niya. Uy, ang dami niya sinasabi. Ito na, binibilisan na. Hindi lang siya basta hype. Worth the wait. Buti may C R sila dito. Punong-puno ng sili. Sulit yung paghihintay, guys. Sulit siya. Buong buo yung crab sa loob. Almost lahat kasi is seafood na. Baka mamaya atakihin ako ng aking allergy. Ang hot sauce. Uy, sobrang anghang. Na-feature to sa Netflix Street Food Asia. Mm, kain ka? Mm. Unang araw pa lang. Minahal na kita. Anong mukha yan? Shit, nakakahiya. Nabugbog pa. Sino may tsura ko mga pulubi? Ay, sira ulo na ng tao na to. I-display nila yung mga laruan. Uy. Grabe. Hindi na kaya. Mga tamad din. Wala si Ace. Oh my gulay. Is that free?
Yeah, okay.
Wow. Pero unexpected yung... Huwag mo ko sila sawa diha dyan ha. Ani, wala eh. Natatarayan ko na lahat eh. <laughs> Hindi ako tutuwa sa'yo. Bakit naman ito? Kailangan ko na mag-deposit sa C R. Visit na mukha yan. Kaya, at at. Mache-check-in muna ako, guys. Ate, kasama na lahat yan.
You can hear the sound.
Wow.
When you hear the sound, it's
Sorry, sorry. It's either couple or copal. Kumain ka na din dyan. Pag ganitong oras na, wala nang ano-ano. Eh, kung kunin ko kaya yan, sa puso mo. Walang ketchup yung hotdog. Hindi ko alam kung may kwenta pa itong mga pinagsasabi ko ngayon. Maarte ako eh. Ang bargas naman ah. May ano, astronaut. So, kung i-convert natin into peso, huwag yun na ako idamay, kayo na mag-convert. Let's eat. Hindi ka nagsasawa sa mukha na to? Ay, may mangga sila, twenty lang. Tapos ang ingay ko, di ba, madaling araw? Ano ba to? Bakit ano? Kumakain ako dito, ito nakahiga dyan, nanonood lang. Sobra yung traffic. Pero gusto kong magkwento sa inyo talaga eh. Ito na, nanggigigil na eh. Wala nang tao sa counter. Kasi sobrang ganda dito, guys. Yung hotdog nila dito may plastic pa. Tumutunog yung washing machine na para bagang walang mag-ooperate. Eh, nakabili na ako. Tara na, uwi na tayo. Nandiyan pa rin kayo. Pinapanood nyo pa rin ako talaga, no? Para siyang tanga. Magpa-money exchange muna tayo dahil naubos yung pera ko kay J five. Si Arvin gawa-gawa kwento. Eh, di dito kayo. Ay, nalakas ng shower rain sa labas. Ayan. Magpapalit na ako ng ten thousand eh. Ayun, so story time na. Ang daming distraction. Hindi rin naman kayo makikinig eh. Gusto ko siya itry. Kesa sa pa tayo pumunta, babalik pa ako doon. Hindi na, hindi na. Pagod na ako. Ayoko na mag-story time. Unang money changer na nakita ko kasi mas malaki yung palitan doon. Alam, bibilis ng motor. Oh, good. Nabobobo na ako sa ano. Yung pagsasalita ko sa story time ko, parang kala mo naman kaabang-abang, di ba? Tapos ayun lang pala. Bugok talaga. Magpapakamatay siya, oh. Ala, yan na nga, umulan na nga. May shortcut pala. May secret na daan dito eh. Pagbog na nga lang, huwag na tayo mag-story time. Kahapon, sobrang traffic dyan sa Sukhumvit. Ang hirap ng vlog. Oh, kakapit na lang ba tayo sa Panginoon? Pag hindi umistop, edi sagasa.
Inaaya niya ako sumakay. Sabi ko, no, no, no. Ah, mag- nag-offer siya ng package. Yung mga ganun, no? Parang nag-offer ng package. Ooh! Try natin dito yung malamig na panahon na Manila. Baka umuulan ng niebe. <laughs> Grabe guys, sa sobrang init, nakahubad na. Hindi maganda. Kala ko may nalaglag ako. Oh, parang One Piece. Well, simula na iniwan niya, yung init niya parang O A na. Ano nila dito, winter season. <laughs> Winter season. Ang nog-nog ko na nga, eh, maawa naman kayo. Ay, ang galing ng picturean sila. Ganyan sana kami, visit kay. Tinagal-tagal ko na rito, kalumok, tinagal-tagal, no. <laughs> May babaeng lalaki doon. Ah, ba't hindi ko na lang i-search kung anong floor? Paano ko, paano ko matatry? First time ko nga, di ba? Pwede maglakad gamit ang paa. Parang hindi na grade three. Pag diniretso ko naman, mabubunggo ako doon. Kabobot kalahati. Bigla-bigla sumisigaw yung tao na to eh. Kala mo may-ari ng Bangkok eh. <coughs> Ay, naman. <coughs> Ano ba yan? Yung araw kasi. <coughs> Yoko na. Yung mga nasa likod ko nagdadamo. Like yung Maria Hiwaga. Gusto ko sana magka-picture dun sa may lumang kotse kaso ang dami nagpipicture. Tapos tren ata ito papunta ng Cambodia or papunta ng Vietnam. Dahil pa picture sa mural niya. Kung laban na natin ito kahit maging nog-nog na. Baka singilin ako bigla. Di wala to sa itinerary. Itinerary. Ang ganda. Ang ganda oh. Parang alam ko na yung mangyayari dun. Tapos magbabayad ako ng ninety baht. Lumang ano siya oh. Lumang building. Ako, pag kayo sa Pilipinas, lumapag kayo sa lupa, huli kayo lahat. Kasi yung araw dito, tatagos talaga hanggang buto mo. Ayun no, may mga mural. Tapos may mga vandalism. Ay, nakuha yun. Gusto ko yun. Railway station. Ito na naman si reklamo. Magka-skin cancer ka sa sobrang init. Sasakay tayo sa ganyan, guys. Tinirahan na din siya sa kalumaan niya. Ang lamig! Kaya ang baho. Donation. This is not a cat shop. These cats were abandoned since they haven't even opened their eyes yet. Andito na tayo guys sa Mega Plaza sa Saphan Lek Mall. And guys, oh, puro laruan. Legit. Uy, One Piece, ano ba naman yan? Tatapat ka bigla dyan. Oh, pagod na ako kakaikot, puro laruan. Sobrang daming laruan. Tignan nyo guys yung Marvel, oh. Kompleto. E T. Buisit kayo. Sale pa nga dito, oh. Sale twenty percent. Airplane. Grabe, lilibutin ko to para sa inyo. Kayo na lang lumibot dito. Magpunta kayo dito. Ang cute dito, oh. Neverland. Uy, hindi ko alam ba't di ko na-videohan yun. Anong floor kaya ako nag-stop? Sino ka dyan? Uy, si Chucky. Grabe, buhay na buhay ka dito. Hala, mga hentai. Kotse, oh. Wow. Hindi pa ako kumakain, guys, pero busog na busog yung mata ko. Dami, Luffy, Ace, Trafalgar Law. Ala, si Big Mom. I-try na natin ang mango sticky rice. Mm.
Uy, Sabado, inuman time. Boobs. Sa tuktok na lang ng bubong. I don't know what happened, pero tingnan nyo guys, nahulog yung ano paninda niya. Ang tagal ko na curious sa lasa nito. Al- alam nyo kung anong lasa lang niya? Oo, sarado lahat ng tindahan. Ayun no, gusto ko i-try. Andito ulit ako sa Sampeng Market, but this time, syempre bukod sa malamig doon, hindi ko na maakalain na heaven pala doon. Pauso lang yung drinks na to. Nilagyan lang ng yelo. Yan. So may mangga, tapos may ano. Alright. How much is scorpion? How?
Ah, one hundred baht.
Sarap. Tingnan mo yung lagayan niya, oh. Mango rin yung shape. Wow. Legit. Wala talagang helmet talaga, guys. Oh, sige, siksik. Ito talaga yung tatawagin mong mas mabilis pa sa alas kwatro eh. Iniiwas ko yung mga binti ko tsaka yung tuhod ko kasi grabe, baka maipit bigla. Oh my God, yung sisingitan namin is ano bus ha? Kuya, wag masyado. Sisingit siya dyan, oh. Bus tapos kotse, grabe ka naman. Mahal ko pa buhay ko kaya kung gusto mo mauna, mauna ka na. Grabe naman. Grabe, singit malala. First experience is the best. Bilangin niyo guys kung, kung nakailang grabe na ako. Uy, grabe. Kakalasog-lasog naman ako niyan. Ito na nga guys, pag lapag ko, may sasabihin daw sa akin si ate. Kasi four one one, what happened?
Yeah. The thing is, we have the mixed booking. There is a guest who reserved for this room for one month. Yes.
How about my things?
Just we have to move that. We sorry.
Ano ba yun? Ang dami naman nangyayari sa... Kaka-uwi ko lang galing ng inuman. Naka-open. Tapos may mga gamit pa. Para meron tayo isusuka.
Buti na lang maaga ako nagising kasi talagang magagalit talaga ako.
Ayun, oh, sunog.
Magulo talaga yung gamit ko.
Sarap.
Yan, ganyan kakalat yung gamit ko.
Yung pusa, oh.
Maingat naman sila sa gamit nung nilipat nila pero nalipat ako sa mas malaking room.
Tapos alam ko di ba mag-aano yan? Bugs.
Nakakaramdam ako ng sakit ng tiyan tapos natata
Cereal. <laughs> Ang ginawang kanin. <laughs> Love you.
nanakawan ako or may nawala akong gamit. Ay, this is life.
Ito na yung pinto. Tapos meron ng ganyan for attraction. Pwede magpa-picture. Pero ako hindi ako nag-heater kasi mainit na dito sa Thailand. Tapos mag-heater pa ako. Space pod. Beware of aliens. Aliens! So ito na, papasok na tayo sa level three kung saan ako inilipat. Para ka nasa, ano talaga, universe, nasa galaxy. Papasok na tayo.
Ipupull ko siya konti, tapos slide lang. Na-open na siya. O, diba? Wow. Yung unang ventilation natin, ayun. Tapos may ventilation din dun sa kabila. Wow. Isa sa taas. Andyan yung mga sapatos ko. Tapos may mga nakakalat, ayan o. Diyos ko Lord, bubulong lang tayo guys kasi baka may mga nagpapahinga na. Ito naka-open oh. Kasi ang sakit sa mata kapag iba-ibang kulay. Enough natin yan. Yun na talaga, matutulog na. Ang laki ng Icon Siam! Paano pa kaya yung Icon ten? Boom! Lumipat ako sa kabilang side. Dito pala sa kabilang side yung Icon Siam. And na, lalapit na tayo sa daungan, mga kaibigan. Nangangamoy din eh. Single journey ticket, since single naman. <laughs> Saturn Pier. Hindi kayo maliligaw guys. Basta may ewan ko, hula-hula ako lang. Wala pang tao. Uy, so second floor tayo! Sana walang bayad yung C R dito. Ang mamahal na ng mga paninda nyo ah. Ito na Icon Siam. Grabe naman dito sa ano, Icon Siam. Rampong. Uy, ang bango. Pwede ha. Magaling ako eh. Ang mga store dito, tingnan nyo naman oh, sa baba. Hermes. Ayan ah. Mali ata itong napasukan kong mall, pero ang baho pala. <laughs> Hindi kakayanin ang ating salapi dito. Tanong ko pa rin hanggang dito. So, ibig sabihin malapit lang pala to. Hey! I have a friend. Di ko alam kung anong word eh. Basta kainan, pagkainan, ganon. Eh, tara natin videohan. Meron ano, elephant. So, dito tayo una sa gate ng Icon Lux dadaan. Ah! Shrimp! Ang bango. Ah, puro sabon. Uy, oh, may elephant. Parang mga zombie na. Pumak, alang haba na ng pila. Pagkain kasi dito talaga guys, pagkainan. P. Grabe, nagkakagulo sila. one hundred ninety baht. Umakyat na ako agad sa taas. Soup Siam. Ay, mga salad-salad, which I like. Ito, oh, meron ako nakita, ano. Iiwan ko dito yung bag ko. Siguro naman walang kukuha nito. Ah, one hundred twenty-five baht. Hindi ko alam kung ano yung yellow na to. Norwegian Cruise. Prapoklau Bridge. Kung hindi ka titigil sa pagkakain mo dyan, ihuhulog ka talaga dito sa tubig. Hindi pwedeng may tira, kainin na natin itong mga prutas na to. Hindi ko makita yung ibang view dahil dito sa mga tao na to. Ayun o, yung sunset. Eh, nasa harap ko pa yung sunset. May mga bata, baka mahulog bigla yung camera ko. Mm. Meron siyang fruit salad, tapos meron siyang kulay orange ito oh.
Ulan ba?
Mabubusog talaga ako agad dito, promise. Halos chicken nga itong mga pinagkukuha ko guys eh.
Oh, bago refill agad. Ang galing.
So hindi lang ako busy kumain dito, kakanta ako dyan eh.
Pag nakarating na sa bridge na yan, palatandaan na yan na iikot na.
Gagong init.
Tao pa ba to? Bugs, tao pa nga. Parang biggest na siya sa Bangkok, pero largest ata to. Eh no, percent. Tapos parang siyang laboratory. So sa baba nga wala akong binili, dito pa kaya. Bukod sa Apple Store na to na sobrang laki sa floor na to, meron din malaking Nike o katabi lang niya. Hindi bagay sa pagmumukha na to. Ito may mga drinks din. Parang panlimang akyat ko na to, tapos third floor pa lang. six ninety. Sabog. Pupunta sana ako sa Victoria's Secret para malaman natin yung sikreto ni Victoria. Ang laki ng Apple. Ah, grocery nga siya. Gago, masasana na naman ako pumapasok. Ngayon lang ako nakakita ng ginto na ano, biskwit eh, Nike oh. Boom! Ang laki sa loob. Kahit di naman kayo kasama sa budget ko. Pagkakain ka mag-isa dyan ka lang oh. Basta lahat ng mga high-end brand nandito. I-search nyo na lang. Ito naman kayo naman. Lahat na lang talaga. Starbucks Reserve. Napapapikit na ako. Inaantok na ako. One raspberry black currant.
Yes, the size please.
Grande. Pero magkano to? Wow, two hundred baht. Merong ano dito oh, parang ano siya.
You can pick up and right side.
Mark na siya as a Starbucks Reserve. Kasi mahal ko kayo, di ba? Ang downside lang dito sa Starbucks. Oh! Umuulan! Special K, di ba? Kapamak. Umuulan! Ay, may meron ditong room na para siyang executive or pag may ganyan kalaki hanggang second floor. Akala ko may tumawag sa akin. Hindi ko alam kung tatain na ako. Pero umuulan, so hindi tayo makakapag-market. Ala, ito na ata yung ano. Sawadi ha. Panis, inubos ko yung barya ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, sa interchange with SkyTrain Gold Line. Ayan, yan na yung Phrom Phong Station. Muntik pa akong lumagpas. Buti hindi ako tuloy-tuloy maglakad. Ang galing na wala na agad ulan, no? O, tignan nyo, kung makikita nyo, basa yung ano. Tapos nakatsinelas lang. I-stop yan sila kasi takot din sila makasagasa. Pero dito hindi. Tuloy-tuloy talaga. Basa. Baka wala nang tira. Wala palang tao. Walang tao yung almost lahat ng mga pintuan dito, ano, yung ganyan, no. Yan, sa umaga may mga nagtitinda dito. Hilong-hilo na ba kayo? Palipat-lipat, no? Grabe yung mga motor dito, no? Ay, no. Muntik pa ako sa gasaan. Ako na lang pala hinihintay, guys. Buti na lang. sixteen baht. Ano kaya to? Okay, let's go. Ayan yung bridge.
Medyo mahal. Ayun na, may mga attraction doon sa baba. Almost lahat ng mga vlog na napapanood ko, sobrang daming tao na nandito. Ay, tapos hagis lang doon. Ah, galing na intindihan niya ako. Isang set niya ay dalawang daan. Diba? Ang ganda no ano, no way niya, yung pathway. Ay, ang cute nito oh. Ito, maganda yung mga damit dito oh, ng Kanchanaburi. Ay, nakakatawa. Grabe guys, gitnang gitna yung paglalakad ko. Matanglawin! Para tumabi muna yung pagmumukha mo dahil baka mahampas kita. ten A M is the best time pumunta rito kasi walang tao. Matindihang sunscreen talaga dapat dito eh. No bicycle entry pala dito. Danger construction areas. Ang cute. River Kwai Bridge. Ang taas gago! So try na natin. Mmm. Yeah. Ganyan siya kataas. Hayop. Ah, patay ka talaga dito.
นี่อีกอันหนึ่งนะเอออีกอัน you last one okay
Uy, ang init sa paa, gago. Ano, alas. Millionaire's House. Try natin. Dried plum. Hello. Ang bango. Amoy sabon. Amoy safeguard. Yes, it's very beautiful.
Our house, okay?
Yes. <laughs> Kung ihulog ko kaya itong ice cream, napapaisip ako ng malalim.
Nah, good smell, put in the closet, close.
Ba yan? May ano? May sapot? Which is king and queen pala talaga siya. Alin dito?
You want one?
One. Nakakalula siya. Hindi, hindi ako naging inarte guys. Ta- talagang mataas siya. Hindi ko alam kung maglalakad muna ako o uubusin ko tong ice cream. Ang init. Mmm, ang sarap. Ay, Diyos ko Lord, nagpainit lang tayo dito. Ay, ito guys, ang papunta sa Death Railway. Yung dasalan niya parang ano, malaking Buddha. Tapos walang tao dito, ako lang nandito. Ang kunat. Let's go! Sweet and sour tofu, ang sarap. Ayun yung kuwebang pinasukan ko, yung butas. Tapos pagpasok mo rito, andyan na yung ano, tren. Tapos may paakyat pa dito. So kumuha tayo ng egg fried rice.
You have any friends? You?
Siyempre hindi na tayo pupunta dun sa pinakadulo kasi parang ano na siya oh. Ay na, sasakay na daw kami. Hinabol ako. Tanggalin ng tsinelas. Bundok-bundok. So baka mamaya kasi mahagip ako. Oh. Grabe yung mga pananim dito oh. Andito na kami guys sa may elephant camp. Ah, unlimited to ah. How much is this? Yup. Ah. Okay. <laughs> Laki. Oy! Oy! Hoy! Oy! Alalim! Alalim! Woy! Sumakay kami dito sa may parang ano siya. Oh, di nahihilo, di ba? Ba't sila hinahampas? Kailangan maano. Mahal na mahal talaga ako ni Lord, no? Yung panahon.
Ah! <laughs> Sige, ang sakit ng katawan. Aray ko yung sakit. Apa talaga. Funny. Ang swerte naman ng elepante na to, mapapaliguan ko siya. Oh! Ah! Ah! Ay! Parang mahuhulog naman ako dito. Tama naman na. It's time to say goodbye sa ating spaceship. Bye. But it smells coffee.
Yes.
Hello. Hala, nasesepanx ako. Eh kung ligawan kaya kita dyan. Eh. <laughs> Ganda ng coffee shop, oh. Hala, hindi ako nakapag-refill ng tubig. Yan ang kape nila, oh. Pero I will introduce this to you guys kahit gulo-gulo yung buhok. Nag-subscribe siya, kita ko. Ito na natin iwan sa may ilalim ng lamesa.
Ah, coffee was made from elephant poo.
Elephant poop? Ang ganda dito, guys. Sobrang underrated. Wait lang, wait lang, wait lang. Sobrang ganda. Last breakfast natin dito sa Bangkok, Thailand. Let's go. The key card. Bye-bye, key card. <laughs> Ang ganda-ganda ni Kem. Ang ganda nitong Bolt na nabook ko. Kasi meron siyang helmet. Hala, nakakasipangs. Eh kung si Peking kay Kitty. Siam Amazing Park. May field trip. Asa liner. Grabe naman yung mga bata kaingay. Oy! Soul searching baka mo. Soul talaga matitira sa'yo dito, gago. Ba't kaya hindi muna tayo pumunta doon para malaman natin kung ano talaga? May mga paninda na dyan sa kabila. Tapos may paninda rin dito. Kasi hindi natin mabibidyohan yung gagawin natin dito kung di ako mag-C R. Ano, try natin boomerang. Let's go! May tumalsik na shades. Ay, ayan na! Ay, hindi. So, ano siya? Ayun! Wow! <laughs> Ala! Grabe yung pawis ko sa loob. Ang init. Grabe na ang kainitan na to. May buffet coupon tayo na. Grabe guys, eleven A M na. Nawala na yung utak ko, naiwan na. Ayun na nga sabi ko sa inyo, pagtungtong ng tanghali, sobrang init na niya. <laughs> Yung tindi nun ah. Oh my! Tang! <laughs> Ah! Gago! Yung sa Final Destination na biglang matatanggal yung tornilyo, tapos biglang babagsak. Put. Ano? Papalag ka? Let's go! Hey! Okay. Oh! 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 Feeling ko open siya. Oh! Oh! E, let's go! Ala, taas ko na. Oh! Nakakahilo lang. Oh! Woo! Grabing soul searching to. Parang yung mga rides na sinasakyan ko, naiiwan yung soul ko. Ang pangit, ang sakit, ang init ng upuan. This is what I like. Oh!
<laughs> Buti di nahulog yung microphone. Thank you, Lord. Sa may water park. Let's go! Yung pambata, guys, oh. Alam, ba't hindi ko ito napuntahan? Adik naman. Hey! Sana bubobo na ako. Ah, dito pala sa gilid yung number, tanga-tanga. Kadiri. Yung sa beach chair, parang ano, parang umuupo na lang sila pero hindi naman sila uh, nagbabayad. For one time, so kailangan iiwan ko na to dito, guys. Hayop. Pero wala naman siguro kukuha. May hair dryer. Nakakalula naman to. Ay, P O V ng locker. Pero dito walang pila eh, no? Pagka-slide ko, di na ako aahon. Yan o, yay! The process is successful. The locker is now open. Gago na sa women ako pumasok. Pinigilan ako agad na bawal daw. Kapong kap. Mapapahamak pa. Actually, muntik-muntikan na kasi may nasagi kami. Yun, nasaya. Kita naman, di ba? <laughs> May mga ano dito pumapasok para mag-jogging lang. May night market din siya sa labas. La, grabe yung mga motor talaga dito. Eh, napapatay ng tao eh. So we still have time at least. Kasi yung ibang mga staff hindi ko na natanong yung pangalan kasi Kem lang yung maganda. <laughs> Bakit? Eh, gusto ko magpasalamat agad. Wala pa siya sinasagot eh. Yung ganda ng mall na to ha. Ay, buti lumamig na. Nakapag-withdraw tayo ng two thousand. Yung card ko ilabas nyo po. Ayan, may Central World. Wala, ang busy oh. Ang daming tao. Patakbo kasi niya talaga in a rush din. Talo pa yung ambulance, talo pa yung... Ito na ako sa Don Mueang International Airport. Maraming tao, so mag-alat talaga kayo ng maraming oras. Guinness World Record, World's Largest Wave Pool. Tama na nga. Ba't di ko ito napuntahan na? Parang nakita. Uy, alam nyo, hindi nyo pa alam.